Gagata natin, guys. Tataba, oh. Ayan, oh. Mataba, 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 mataba ang alimasag. Lagyan natin ng bawang, luya. Dito sa ilalim, ang dami niyan. Tapos lalagyan natin ng sili. Yan.
Sa gitna ng kanilang biyahe, kahina-hinala na umano ang kinikilos ng pasahero.
Isa nagbibigta ng daanan. Nung makarating kami dyan, doon sa Corner Road, dito na, ano.
Lagyan natin muna nito.
Pagtigil, eh, sabay
Okay. Ito yun naman mamaya. Pagkata yung kakanggata. Ang pinakauna.
Sakto namang hinapon ang mga tao na napansin ang nangyayaring komisyon.
Tayo kinakain. <laughs> Okay, bago maglilinis tayo ngayon itong bahay. Ang dumi ng bahay ko. Bukas pupunta na ako sa ospital ng Maynila Medical Center para ma-check up ang aking mata. <laughs> Okay. Lagyan natin ito ng asin. Vetsin man kambayag, mamaya na asin muna. Ayan. Oh. Konti lang. Whoop. Whoop. Huwag natin buhusin. Baka sakit natin, bato. Okay, buksan natin. Habang ako'y maglilinis mamaya. Natin. Panoorin nyo, guys. Okay. Linis muna tayo. Oh, alis ako bukas, madumi bahay.